Good morning, guys. Nay nagsansa, nay <laughs> magumangkon nga nawayon. <laughs> Tay bata nga nagduyan, guys. Oh, nara oh. Sayo kay sila nakahuman, guys, no. Na ako nagsitting pretty ra, hugaway sinilas oh. Na Charlene, hi to my vlog Against the Light.
Hi to my ex.
Hi to my na akong ex dara, guys, oh.
Hi to my, ingon si tita, hi to my ex daw.
<laughs> Nay mga sungugan, guys.
<laughs>
Oh, nay sungugan nga isa oh. Ito pa oh.
Ano mo nag-away? Ano mo nag-away?
Papunta na siya.
Ikaw ra po.
Ikaw.
Ka.
Hi ex, welcome to my vlog.
Tangan lagi sa kulang. Asa tayo dapit na nakaakuan yan? Ha? Sabog.
Pa?
Ay, naraman ni gani.
Kumusta man ka? Buyag mo lagi kay ka. Ha?
Uya, gaway.
Buyag mo lagi ka. Unsa ka?
Man,
Ikaw sorry.
Ito naglalag.
Wa.
Hmm?
Ah, guys, oh, akong papa oh.
Ma, Clara ma.
Tiya. Nakalo. <laughs> Ah, tiya oh. Dara oh, nagpugko oh. Gaan big time.
Clara nang.
Ito, nagtuahan, ilahan ko
Ay, siya imong sister.
Ibabaw?
Tiya, ano ni Tuliana.
Alin high school big.
Karon ba? Kaban ta ta tita.
Father, per.
Cellphone.
Ay, pwede ko sa bag ko rin.
Mga cellphone ba?
Father.
Oh.
Ay, lihok yung ulo noy.
Ipagamay mo liyog ni ba?
Ang sarap.